Hello guys! Welcome back po sa aking munting channel, Bisayako Blog. For today's videos guys is maglilinis tayo. May alaga <laughs> yung alaga ko guys na ano, yung turtle guys. Itong klaseng turtle guys is lumalaki talaga to siya guys. Pero abutan pa ng 100 years bago daw lumaki guys. Kaya guys, pakita ko sa inyo guys ha. Ayan siya guys. Oh. Ayan, maliit pa yan guys. Ayan, oh. Papalitan natin yan ng ano, yung parang yung sa pilya bitaw guys na ano, yung kahoy. Ayan ang nilagay na ano, lagay guys, sapin. Ano natin yan, papalitan natin yan kasi nabasa. Ayaw nila ng mabasa guys. Guys, samahan niyo ako guys. So guys, ayan guys, ah. Ayan, ipapalit natin to guys. Ayan. So, ayan ang plastic guys. Ilagay natin ito dito. Ayan. Tapos, ano kasi siya guys, ah. Lagay natin itong bao guys. Ayan guys, ah. Ayan. Ayan guys. Ayan na siya guys. Wala na siya guys, ah. Tapos, lagyan ng bago natin guys. Ayan nila guys yung ano, mabasa. Eh, ano naman to?
Sabagay, itong mga malalaki guys, nakaano lang to guys, nakakita na ko ng malaking ano guys, yung bao guys. Ano ba to sa Tagalog? Pagong. Nasa ano lang to sa lupa guys, gumagapang. Ayan siya guys. So guys, ilagay natin to guys. Ayan. Tapos maglagay tayo ng tubig guys. Tapos pakainin natin ng lettuce guys. Ito guys, lettuce guys. Wala na. Wala na lettuce guys. Ayan na siya guys. Ah. Sila guys ah. Ayan siya. Kumakain na yung turtle ah. Ayan. Tingnan nyo. Kumakain na talaga siya ah. Ayan siya guys ah. Ang ganda ng kain. Ano guys ah. May ano pa, may sounds pa pag kumakain. Parang crunchy guys ah. Yung isa. Parang hindi kumakain yung lalaki. Itong babae guys, itong ano, yung ito guys oh, yung parang malaki yung hump niya guys. Itong lalaki, yan ang malapad na hump niya guys. Yan siya. Parang hindi kumakain tong lalaki. Dinadala kasi ito sa ano, sa labas kahapon. Ewan ko kung anong ginagawa. Hindi siya kumakain. Oh.
Hindi. Guys, 100 years pa daw to guys bago lumalaki. Ayan. Mamaya guys, iinom yan ng tubig. Pagkatapos kumain na yan. Ayan, pumunta siya sa ano guys, yan sa tubig. Iinom siguro to ng tubig guys. Yan, yan go. Drink water. Yan. Ano daw to guys eh. Oh, ayan oh, kumakain siya guys ah. Yung lalaki, kumakain na rin siya guys. Ayan. Ayan. Hanggang dito na lang yung video ko guys. Thank you po sa inyong panonood at pagsuporta sa channel ko. Ingat kayo lagi. God bless and bye-bye. Ayan guys ah. Grabe. Kumakain guys. Ayan. Tumutunog pa siya guys. Oh, parang crunchy yung kinakain yung lettuce niya guys ah. Ayan. Gising na yung alaga ko guys. Yan, yung lalaki hindi talaga ano, nag-inulitaw ning itong isa guys oh. Hindi kumakain pero itong babae oh. Ayan babae guys. Ayan babae yan siya guys. Oh, kumakain. So guys, hanggang dito na lang. Thank you po sa inyong panonood at pagsuporta sa channel ko. Ingat kayo lagi. God bless and bye-bye. Ilagay natin to sa balcony guys. Ayan siya guys. Nasa labas na siya guys ah. Ayan.